Samantala, pinag-iingat ngayon ng COMELEC ang mga kandidato sa modus ng ilang grupo na nag-aalok ng siguradong pagkapanalo sa eleksyon kapalit ng malaking halaga. Ayon po sa COMELEC, nag-iikot ang naturang mga scammer sa Quezon City at maging sa katimugang bahagi po ng Metro Manila. Madeline Villar Moratillo nagbabalik para sa balitang yan.
Tukoy na ng Commission on Elections ang ilang grupo na nag-aalok ng panalo kapalit ng malaking halaga para sa darating na eleksyon. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, naisumite na nila sa National Bureau of Investigation o N B I ang mga nakalap nilang impormasyon at larawan ng mga grupo na ito.
Madami pa po yan, yung mga yan. Meron sa Mindanao, isang buong grupo. May mga na-provide na po tayo mga pictures, larawan sa National Bureau of Investigation. At natutuwa po tayo at nagpapasalamat sa C I D G na tinatrack yung mga taong ito. So, hindi lang po yan sa probinsya. Dito sa N C R, madami rin. Lalo sa bandang Quezon City at south of, uh, Manila, of Metro Manila. Diyan sila naglipa na. Siyempre, umiikot-ikot.
Ayon kay Garcia na isang kilalang election lawyer bago namuno sa COMELEC, mula na magsimula ang automated election sa Pilipinas, marami ng alegasyon ng dayaan sa sistema ng halalan para panalunin ang partikular na kandidato pero walang napatunayan.
Simula noong two thousand ten, para lang po sa kaalaman ng lahat. Sige nga po. Ako po, eighty percent ng lahat ng protesta sa buong Pilipinas nahawakan ko. Name the position, nahawakan ko po yon. And therefore, saksing buhay ako na magsasabi sa lahat, wala po ni isang presinto ang nabuksan namin. Whether kami ang nagpoprotesta o kami ang pinoprotesta, na iba ang result sa na-transmit na result.
Habang nag-i-improve anya ang teknolohiya, lalo rin namang nag-i-improve ang mga paraan para masigurong tampered-proof ang mga sistemang gagamitin sa eleksyon. Paalala ni Garcia, kung may lumapit sa kandidato at sabihin na kaya silang panalunin sa eleksyon, huwag maniwala at sa halip, i-report agad ang mga ito sa otoridad. Una rito, na aresto ng mga operatiba ng Criminal Investigation and Detection Group ang tatlong individual na nagpakilala namang Information Technology Specialist na may koneksyon umano sa COMELEC at may access sa automated result ng halalan. Kasunod ito ng pagdulog sa pulisya ng ilang kandidato sa Cagayan na inalok umano ng mga sospek. Madeline Villar Moratillo para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.